Good morning guys. Andito ako ngayon sa singko ng Calapan. Ayan o. Yan yung papuntang Puerto. Yan, dito. Right. At dito naman yung papuntang City Hall ng Calapan. Ayan. Ayan, ito yung papuntang Puerto. Ayan. Ito yung ginagawa naming Jollibee. Ayan, kantuhan. Ito yung papunta sa amin. Ayan, papunta doon. Pinamalayan. So, hindi ako pwedeng umuwi ng Pinamalayan.